Good morning to all of you. Maraming salamat sa lahat ng bumili sa akin sa pandesal sa umagang ito mga guys. Ako'y tapos na ko yung uwi na makuha ko panibago ng aking tindang pandesal sa mga bahay-bahay na ihahatid ko. Pandesal mga guys. Huwag naman po natin kalimutan ang YouTube channel Mahirap na Vlogger mga guys. Yan po, lagi kong hinihingi sa inyo sa tuwing ako'y nag-upload sa aking pagbablog na ito mga guys. Para po ako ay maabot ko na ang aking mga tungkulin sa lahat ng mga nakikita kong mga taong naghihirap na yan ang lagi kong sinusuportahan kahit hindi ako nagbablog na ipapakita ko sa inyo ang aking mga binibigay na tulong. Hindi naman po sa pagsumbat sa inyo mga guys. Yan lang po talaga ang aking nakikita na matulungan lahat ng mga naghihirap sa tuwing ako'y nakadadaan ng mga ganyang tao. Yan po ang lagi kong ginagawa mga guys. Kahit kunti man sa kanila, ito po ay pantawid gutom lamang mga guys. Maraming salamat po sa lahat mga nagsusuporta sa akin sa YouTube channel ko. At maraming salamat po sa lahat ng mga nagsusubscribe. Thank you very much to all. Sana po lagi niyong i-share ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger mga guys. Hello mga guys, shout out sa inyo. Shout out sa aking mga amo na mga pandesal. Shout out sa lahat ng mga mambibili. Ayan mga guys, nandito tayo sa punduhang Malabon ito mga guys. Ayan, nagsasakripisyo din ng isang magandang dalag. Puso ko'y nabihag. Ayan mga ka-idol. Hello mga ka-idol. Nandito na naman tayo. Nagtsatsaga sa kunting kinikita. Pag matipon ito, marami na ito. Pagtsaga lang talaga mga ka-idol ang aking mga sinasakripisyo dito mga ka-idol. Makihugas lamang tayo mga ka-idol. Mga ka-idol, makihugas kasi ako'y bumubulok ng paa, bumabaho.
Na po sa YouTube.
<coughs> Excuse me mga ka-guys.
Ah, subscribe.
Subscribe mga ka-guys. Subscribe na kayo mga ka-idol. Ayan daw yan. Shout out sa mga taga rito. <laughs> Ayan mga ka-idol. Ako'y busy. Busy lagi mga ka-idol. Mahirap na vlogger mga ka-idol. Ayan si Manong, oh. Ayan. Sakripisyado niya si Manong. Oh. Shout out sa mga taga rito, mga masisipag. Shout out sa lahat ng mga taong nakakatulong sa akin. Ayan po ang aking mga sinasabi sa inyo. Maraming salamat po. Kung wala po kayo, wala po akong pera na wala ipapadala sa probinsya. Ayan po. Maraming bangus. Yan bangus mga ka-idol. Ito, ano ba yung isda yan? Tambakol o ano pa man yan?
Oh, ayan, si Lugaw. Lugaw. Dito sa punduhan, lugaw. Kahit saan pumunta, lugaw. Kahit saan pumunta, ikot saan saan, mga ano, ang tawag dyan mga ka-guys, yung
Boss Alan, meron ako.
um, pandesal, kahit saan umikot, pandesal, saan umikot. Puro pagkain dito sa Malabon mga ka-guys. Kung makita nyo dito mga guys, umikot kayo dito, puro mga mga kapagkainan, mga kantin, mga mami-mami pares na yan, mga overload ni Diwata. Shout out sa'yo, Diwata, sikat ka na ngayon. Sana tuloy-tuloy ang pagtulong mo. Yan, maraming isda, marami. Hello po kuya, shout out sa'yo kuya, shout out. Sarap naman nakatulong sa akin sa umagang ito. Sa tuwing araw-araw at sa hapon. Ayan mga guys. Ayan po mga guys, nananingil po si kuya. <clears throat> Kuya, namamangingin tayo sa umagang ito. Yaw. Tama. Hmm. Punta naman ako doon sa kabila. Doon naman ako mamimingil mga guys. Kaya, huwag mawala ang pag-asa kahit kunti ang kita. Pag natipon ito sa araw-araw, dadami ito. Ayan, kahit shout out sa mga taga rito, yung may mga ka-idol. Bangin na yung mga twenty idol dyan, twenty idol. Idol twenty, bangin twenty.
Well, twenty, meron. Meron twenty. Walang bariya.
Oh, tingnan mo.
Mamaya, basta one forty.
Ah,
one forty.
hello mga guys. Dalagang Pilipina, ayan.
Saan dalhin? Sa Pilipinas?
Yan sa mga ka-idol.
Oh, sa Pilipinas, saan dalhin, oh.
Shout out.
Ayan.
Buong mundo ito mga guys, makakapanood yan mga guys. Buong mundo yan mga guys. Pag dito tayo sa YouTube, makipag-subscribe na kayo sa akin para makasali kayo sa aking YouTube channel kung sakali kayo madaanan ng aking pagbablog na ito mga guys. So, shout out ka na sa lahat ng pamilya mo sa probinsya para makita ka doon. Pag mapanood ng mga anak mo, kung sino pa man mga kamag-anak, makikita ka dito. Shout out sa iyo. Yan, shout out mga ka-idol.
Alin? Ayan, si Tatay.
Sa makikita yan.
Oh, sa mga pamilya mo sa probinsya mga ka-guys. So, ayan o mga ka-guys.
Pandesal mo.
Ayan, salamat mga ka-guys.
Shout out kay ano, kay Tatay Mario.
Uh, yeah, good, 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 good.
Shout out.
Sige.
Umuwi na siya.
Shout out. <laughs> Yari, nagsalita ng masama. Mabay. Siyempre patis nga po kasi maalat talaga yan. Kailan ka man nakakita ng nakatikim na pan, ano, patis na hindi maalat. Kung matamis yan, iba na yan. Honeybee yan mga ka-idol. Yan ang tawagan ko sa inyo mga ka-guys. Sana naman, walang comment na masama. Puro lang mga kagandahan. Kasi yan naman, nagsasakripisyo sila na para mabuhay, para manegosyo nila ang kanilang mga ginagawa. Yan po, mga masarap na mga tinda nila dito.
Shout out sa lahat ng mga kakapatid ko sa Bicol. Ingat kayo lang lagi dyan. Shout out sa lahat ng mga pamilya ko sa Bicol. Lahat-lahat sila, shout out. Sana ingat kayo lagi. Pagbutihin niyo ang mga anak, ang aking inyong mga pag-aaral. Iyon lang ang mapapamana ko sa inyo. Ayan. Bahay at sa kalupa, iyan ang mapapamana ko sa inyo. Kaya pag-ingatan niyo yan. Mga ka-guys. Mga anak ko, mababait naman yun. Lahat sila. Sana makatapos sila sa kanilang pag-aaral. Pagsisikapan ko yun hanggat ako'y malakas. Shout out kay ate na TikToker. Shout out sa iyo. Dito, napa. Shout out kay ate. Oh. Mga ka-idol. Hello mga ka-idol. Mm-hmm. Dito tayo naglalakad para umuwi na, para makakatapos na talaga sa paniningil. Ayan. Mga iniiwanan ko ng aking pandesal. Ayan mga ka-guys. Sa ikasabihan tayo, tingnan mo'y gubat, lapitan mo'y sugat, amuyin mo'y mabaho, tikman mo'y masarap. Iyan ang ating mga bugtong-bugtong mga guys. Hindi naman yung ano, sasabihin ko sa iyo, paliwanag ko sa inyo, durian lang yun mga guys. Oh. Ayan, ang aking bugtong-bugtong. Nandito. Shout out sa mga masisipag nitong nagbibinta ng mga mangga. Shout out sa aking mga dinadalahan. Shout out si Madam. Madam, ayan, makita ito si Madam. Commercial na naman abutin ito. Madam, pag ikaw ikaw ang inaano ko. Pag ikaw ang binablog ko, may commercial ka na. Kaya salamat. Shout out sa masipag mong mga ano. <laughs> Ayan na. May commercial na sana, kaso wala pang kita. Wala pang pinapaabot ang YouTube sa akin. Kailan pa kaya? Pagbutihan pa siguro ang pagbutihan. Ayun po, salamat po. Oy, Bonso! Bonso, shout out sa'yo. Ah, huwag ka maglaro dyan. Magtrabaho ka lang. Ha? Ah, ayan ha. Magdrama-drama na naman kaming dalawa. Ito si Bonso. Ha?
Anong toyo na?
Si Bonso mabait naman to eh.
Anong toyo na naman pinagagawa mo?
Mabait naman ito si Bonso eh. Oh. Kaso, hindi man trabaho ginagawa, naglalaro eh. Naglalaro. Ha?
Anong toyo na naman pinagagawa mo?
Naglalaro kung anong pinagagawa niya sa sahong na yan. <laughs> Ayan, oh.
Pandesal mo pinamimigay lang sa
Ayan, oh. Mabait kayo. Kasi nang bibigay. Ayan. Ayan, oh. Ah, dumating na. Ayan. Mababait ang batang ito. Bata, magpakabait ka ha. Oh, sige na, bye-bye.
Hello mga ka-idol. Dalagang Pilipina, aking mamahalin. Hello, shout out sa iyo. Ayan, joke lang mga guys. Joke lang mga guys. <clears throat> Oh, napakadilim ang aking dinadaanan. Ito na. Dito tayo dadaan. Mga ka-idol, shout out sa iyo. Shout out sa mga taga rito, mga ka-idol.
Ay, sorry.
Okay. <clears throat> Jesus Maria Joseph. Maraming salamat po. Huwag naman po kalimutan si Mahirap na Vlogger po. Uh, TikTok Sandro Albia, Facebook Sandro Albia mga guys. Uh, shout out sa iyo. Uh, YouTube ko, Mahirap na Vlogger mga guys. Ayan, nakita siya ngayon. Uh, good morning to all of you. Salamat sa inyo sa suporta niyo sa akin. Ingat kayo lagi mga guys. Huwag naman po natin kalimutan ang YouTube channel Mahirap na Vlogger. Pakishare na rin po. Thank you po. God bless sa inyo.